Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka. Pagkat sinasabi, uutusan ng Diyos ang kanyang mga anghel na ingatan at alalayan ka nang di matisod man lang sa bato ang iyong mga paa.
Nasusulat, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos.
At sinabi ng Diablo,
Kung ikaw ang anak ng Diyos, sabihin mo sa batong ito na maging tinapay.
Nasusulat, di lang sa tinapay dapat mabuhay ang tao kundi sa salita ng Diyos.
Dinala siya ng Diablo sa mataas na lugar at saglit na ipinakita ang lahat ng kaharian ng mundo.
Ibibigay ko ang lahat ng kapangyarihan at mga kayamanang ito sa iyo. Naibigay ang lahat ng ito sa akin at mapapasa iyo ito kung sasambahin mo ako.
Nasusulat, tanging Diyos ang sambahin mo at siya lang ang iyong paglingkuran.
Jesus, iligtas mo kami!
Huwag humatol ng di mahatulan, ni magparusa, upang di maparusahan. Magpatawad, at kayo'y patatawarin.
Patnubayan niyo kami, Panginoon.
Magbigay, at kayo'y bibigyan. Pagkat anumang gawin mo sa iba ay gagawin din sa iyo. Ang isang bulag ay hindi makakaakay ng isa ring bulag. Mahuhulog sila sa hukay. Bakit mo tinitingnan ang puwing ng iba, ngunit di mo pinapansin ang dumi sa iyong mata? Guro, patnubayan mo kami.
Kailangan ka namin, Panginoon. Mapalad ang inang nagsilang at nag-alaga sa inyo.
<laughs> Mas mapalad ang nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Ang wala ay aalisan pati ang kaunting inaakala niyang kanya. Guro, naroon ang iyong ina at mga kapatid sa labas. Gusto ka nilang makita. Ang aking ina at mga kapatid ay ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at sinusunod ito.
Mabuting guro, anong gagawin ko para makamit ang buhay na walang hanggan?
Mabuti ba ako? Walang mabuti liban sa Diyos. Alam mo mga utos. Huwag kang mangalunya. Huwag kang papatay. Huwag kang magbintang ng mali. Igalang mo ang iyong mga magulang.
Tinupad ko na yan mula pa sa kabataan ko.
Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Ipagbili at ipamigay sa mahihirap ang iyong kayamanan at magtatamo ka ng yaman sa langit. At sumunod ka sa akin.
Pero negosyante kami, mayaman.
Napakahirap sa mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. Mas madali pang pumasok ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa isang mayaman sa kaharian ng Diyos. Kung ganon, sinong maliligtas? Ang imposible sa tao ay posible sa Diyos. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ang binhing nalaglag sa daan ay ang mga nakinig. Ngunit dumating ang dyablo at inalis ang salita sa kanilang puso upang di sila manalig at maligtas. Ang nalaglag sa batuhan ay yung mga masayang nakinig ng salita. Ngunit walang ugat. Naniwala sila ng sandali. At nang dumating ang tukso, natisod sila. Ang sa dawagan naman ay yaong pagkarinig. Ngunit di nagtagal, sila ay nadaig ng alalahanin at yaman at kalayawan. Kaya't di nahinog ang kanilang bunga. Ngunit ang mga binhing nalaglag sa mabuting lupa ay ang mga nakinig ng salita at may mga pusong tapat at masunurin, nagsikap at nagbunga. Kawawa kayong pinupuri ng mga tao, pagkat gayon din ang kanilang ginawa sa mga bulaang propeta. Sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong kaaway. Gawan ng mabuti ang galit sa iyo. Pagpalain niyo sila na sa inyo lumalait. Ipanalangin ang walang tiwala sa iyo. Pag sinampal ka sa isang pisngi, iharap pa rin ang kabila. Pag inagaw ang iyong balabal, ibigay mo pati ang iyong damit. Bigyan ang humihingi sa iyo. At pag kinuha ang ari-arian mo,
Jesus! Jesus! Anak ni David! Maawa ka sa akin!
anong gusto mong gawin ko sa iyo?
Gusto kong makakita.
Makakakita ka. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya.
Nakakakita na ako. Nakakakita na ako! Nakakakita na ako!
Minsan may mga pumasok sa templo para manalangin. Ang isa'y Pariseo, ang isa'y publikano. Ang Pariseo ay tumayo at nagsabi, "Nagpapasalamat ako, O Diyos, na ako ay di tulad ng iba na masama at mapangalunya. Nagpapasalamat ako at di ako tulad ng maniningil ng buwis na iyon. Nag-aayuno ako 2 beses isang linggo at nagbibigay ako ng aking ikapu." Ngunit ang publikano ay nakatayo sa malayo at di man lang makatingin sa langit. Dinadagukan ang dibdib at ang sabi, "Diyos, mahabag ka sa akin na makasalanan." Sinasabi ko sa inyo, ang publikano, hindi ang Pariseo, ang umuwing kinalulugdan ng Diyos. Sapagkat ang sino mang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Kung mahal mo lang ang umiibig sa iyo, bakit ka gagantimpalaan? Ito'y gawin ng mga makasalanan. Kung mabuti ka doon sa mabuti lang sa iyo, bakit ka pagpapalain? Ginagawa rin ito ng mga makasalanan.
Hindi na siya nangiming hawakan.
At kinausap pa.
Nakasusuklam.
Hindi. Ibigin niyo ang inyong kaaway. Gawan niyo sila ng mabuti at ikaw ay magpahiram ng walang kapalit. Sa gayon malaki ang inyong gantimpala, dahil tatawagin kayong mga anak ng Diyos. Sapagkat mabuti siya sa mga masasama. Mahabag kayo.
Dalawang damit ay dapat magbigay sa taong wala nito. At ang sino mang may pagkain ay dapat magbigay din.
Guro, kami maniningil ng buwis. Anong aming gagawin?
Huwag kayong maningil ng sobra. At kami naman, anong dapat namin gawin? Huwag kayong mangingikil kanino man. At huwag kayong magbibintang ng walang katotohanan. Masiyahan kayo sa inyong kita.
Huwag kayong mabalisa sa inyong buhay kung ano ang inyong kakainin o daramtin, pagkat mas mahalaga ang buhay kaysa pagkain, katawan kaysa damit. Tingnan niyo ang mga ibon. Di sila nagtatanim o nag-aani at wala silang kamalig. Ngunit pinakakain sila ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, higit kayong mahalaga kaysa mga ibon.
Ang pagkabalisa niyo ba ay makapagdaragdag ng buhay? Kung di niyo magawa ang maliit na bagay, bakit mababalisa kayo sa iba?
Alam po namin kayo'y nagtuturo ng tama. Alam namin na hindi ka nagtatangi ng tao, kundi itinuturo niyo ang katotohanan. Sabihin niyo, tama po bang magbayad tayo ng buwis kay Cesar o hindi?
Mag-ingat ho kayo. Lilinlangin lang kayo niyan. Pahingi ng isang denaryo. Kaninong mukha ang nasa perang ito?
Kay Cesar!
Ibigay kung ganon kay Cesar ang para kay Cesar. At sa Diyos ang para sa Diyos.